Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na ang rason. Bakit nga ba si Dustin ang mas pinipili lagi ni Bianca kaysa sa Wil? Noong pagpapakatotoo tas, si Dai Bianca ang may pinakamababang score. Kahit si Wil nga ay bumoto sa kanya. Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga ang tanong ng mga karamihan, ba't laging pinipili ni Bianca De Vera itong si Dustin? May mga reason daw ang kanyang mga fans na nahalata kung bakit laging malapit si Bianca at napamahal na talaga sa kanya si Dustin kahit sa P B B lang sila nagkita at si Wil ay nagkatrabaho na two years ago at parang nagka-imyo silang dalawa. So bakit ngayon si Dustin ata ang laging pinipili ni Bianca? Ito ang mga rason at uh, ang una daw yung pagpapakatotoo task na nakakuha si Bianca ng pinakamababang score at kay si Wil daw ay nabumoto sa kanya. Pero si Dustin daw ang kumomfort kay Bianca De Vera. So siguro nahulog talaga dyan si Bianca. Pangalawa, nung manalo si Mika at si Bianca sa immunity task, si Dustin ang pinakamasayang tao na nakita natin na masayang masaya kay Bianca De Vera. Pangatlo, ito yung pinakamadamdamin mga kasakit nung namatay ang aso ni Bianca. Nandoon lagi si Dustin nakaalalay at nakakomfort kay Bianca, diba? At gustong-gusto nga ni Bianca na laging nandoon si Dustin sa kanya nung malaman niya niya mula sa confession room. Ang nangyari kay Peach ay talagang kahit mga housemate ay yumakap sa kanya, talagang hinanap niya talaga itong si Dustin. Tapos ito pang isa, during Dustin's birthday, si Bianca talaga ang nagplano at may patas pa itong si Kuya para makakuha sila ng cake. At ito yung panglima, nung nagka-injury itong si Bianca. Laging nakaalalay si Dustin kay Bianca. Yung mga mata ni Dustin talagang mabilis na hinahanap si Bianca pag hindi ito na kikita. Laging nilalapitan si Bianca at inaala alalayan. Ayon yan sa mga fans. Pero sa mga Wilka naman, may mga reason din sila kung bakit si Wil ang gusto nila kay Bianca De Vera. Sa ngayon, si Dustin pa rin ang panalo sa puso ni Bianca. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Ayan guys, love, love, love lang tayo.